Nora, good morning. Hi. Na naman akong kuting. Ayan, yan, yan. Hi. May bago na naman akong pusa. <laughs> Nanganak na naman si Princess. Ay. <laughs> Anong pangalan mo, ha? Anong pangalan mo, ha? <laughs> Why you crying? Hi? Why you cry? <laughs> Hmm? <laughs> Hi. Hi. <laughs> Why you cry, Habibti? Why? <laughs> Hmm? Hi, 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 Rima. <laughs> Baby cat, baby cat. <laughs> He is crying. <laughs> May bago na naman kaming alaga. Bali lima na sila. Hi. Naman, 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 naman eh. Cute, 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 cute naman eh. Cute, cute, cute. Chupo, chupo, chupo. Hi, princess! Ikaw, sino ikaw? Si Queenie ba ikaw? Ikaw, Queenie? Hi.
Mo. Right-handed ka, left side ang ilaw.
Hi.
Left-handed ka, right side ang ilaw.
Hi.
Okay, noted ha. Alam niyo na. Right, mga right-handed, sa kaliwa natin ilagay yan. Okay, malaking tulong.
Yes. At maganda sana yung ilaw mo ay soft, warm, labo ang paningin mo.
Oh, siya.
Permanently?
Hindi, temporary.
You cry? Hmm?
Kaso pag paulit-ulit mong ginagawa, lalo na mamaya pag-usapan natin yung gadget, ay isa yan sa mga rason bakit nanlalabo ang paningin ng mga tao ngayon.
Isabi hadarim, huh? You cry? Huh? You cry? Hmm? Hmm?
Gaanong kalapit ba ang gadget sa mata?
Hi. <laughs>
Wala naman nagagadget na parang nagbabasa tayo ng libro na 1 foot away.
Hello. <laughs> Oh, cute, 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 cute naman.
Malapit sa mata. Oo.
Ganito ha.
Yun ang issue.
Rima.
Lapit ko, no?
Yun ang issue.
Meron mga ano pala, indicator sa phone, minsan na pag masyado malapit, sasabihin niya na
Hmm. Ay.
Yes.
lang.
Hello. <laughs> Kala niya may pagkain eh. Kala niya may pagkain na. <laughs> Ay. Kala mo may pagkain ha? Huh? <laughs> Bye-bye.
Ay, kala niya binigyan siya ng pagkain. Ba, nakaakyat na. Nakaakyat na. <laughs> Ay, nakaakyat. Hello. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Cute. Rima. Cute, cute naman. Tam-tam. Si Tam-tam. <laughs> Wala. Ay. Ay. Hi. Hello. Hi. Hello. Hello. Hi. Hi, Rima. Princess. Hello. Hello. Tam Tam. You want come? Huh? Hello, ang cute-cute naman eh. Ang cute-cute naman. Ang cute-cute eh. Ang cute-cute naman ng puto. Hi. Ang cute-cute naman eh.